Solo. Ako lang mag-isa, oh. Oh. Walang katao-tao, oh. Solo yung dagat ngayon, solo, mga ka-idol. Kaya kayo, punta na kayo dito para may kasama ako. Halika na kayo. Solo, solo. Ayan, oh, solo, oh. Aray ko! Solo ang dagat! <laughs> Dito tayo, mga ka-idol. Magligo-ligo ta. Bahalag ako lang isa. Basta tuloy ang laban. Whew! Gagaling na ako dito. Thank you, Lord. Tuloy-tuloy na to, Lord. Thank you. Kahit ako lang mag-isa, basta gamot sa akin. Kaya kong ilaban ang sarili ko. Para sa pamilya ko, mga idol. Dito lang ako. Ako lang mag-isa, idol, ha. Laban lang, idol, oh. Aray ko! Dito na ako sa tunga-tunga sa dagat. Magpasyukoy-syukoy na unta. Dito na, mga ka-idol. Ako lang mag-isa, mga ka-idol. Tingnan niyo yung dagat, mga ka-idol. Ako lang talaga mag-isa niyan. Oh. Tingnan niyo, oh. Walang ibang naliligo. Ako lang. Kasi, nung oras na ngayon, be? Alas 12:30 ang <laughs> oras natin. Sabi ni Doc, gamot sa akin to, padagdag resistensya to sa akin yung dagat. Gagawin ko to kahit ako lang mag-isa sa dagat. Woo! Aray ko! Ang sarap! <laughs> Ako lang talaga mag-isa, mga ka-idol, oh. Nabasa akong cellphone, mga ka-idol, ay. Ibalik ko na to cellphone ko, mga ka-idol, nabasa. Ay, ingat-ingat kayo sa mga trabaho nyo, mga ka-idol. Lahat-lahat kayo. Mag-ingat. Alam mo na. Wala tayong magagawa. Alam mo na. Alam mo na. <laughs> Ang lalim dito, oh. Ah, lalim! Ang lalim! Ang lalim!
Mga idol, kung ano yung gamot, sundin mo. Huwag ka na uminom ng alak. At saka huwag ka na masyadong abusado sa sarili. Ganun talaga. Gagawin ko yon para sa sarili ko. Mahirap magkasakit, mga kaidol. Andito na naman tayo sa Zambales ngayon, no? Aray ko! Gadugo-dugo na. Salamat, Lord. Medyo okay na yung pakiramdam ko. Thank you talaga. Kaya kong mag-isa, basta gagaling lang ako. Ako lang talaga mag-isa niya, no? Paikot-ikot natin yan, mga ka-idol, oh. Aray ko! <laughs> Balik muna natin cellphone, nabasa, mga ka-idol. Ingat-ingat kayo, ha. Bye-bye. Love you all. Aray ko!